Magandang hapon sa inyo, mga parekoy. Ito na naman, nagbabalik na naman tayo. So nagawa tayo, mga parekoy, ng gulay. Ito yung tinatawag na lubi-lubi. Kilalang kilala to sa Bicol. Yan, lubi-lubi, oh. Medyo matanda na, matanda na siya pero pwede pa naman siyang gulay kasi. Ano yan? Masarap to, parekoy. Ito yung tinatawag na lubi-lubi sa Bicol. Sarap ito. Yan, mga parekoy. Kung makikita niyo siya ay talaga napaka ano niya, napaka healthy nito sa katawan. Sa mga taga Bicol, siyempre shout out ulit sa inyo. Sa mga maurag sa lubi-lubi dyan, sa buli nina niya, kung nila baga oh. Karasta na baga sa lubi-lubi dyan sa mawot. Shout out pala kay ano, kay Edwin. Matapos na kay Edwin ah. Shout out sa imo. Nagagom ka na pala ng nutro. Shout out sa kay Edwin Pertis. Kay ano, kay Kapuchi. Kapuchi, shout out sa'yo. Suportahan mo naman ang channel ko. Pati itong lubi-lubi gugulay ko, suportahan mo na rin. Itong balingoy, palagyan natin sa balingoy kasi katalang ko pa kaya meron tayong konti lang kita balingoy din. Yan, alright, alright, yan. Ito lang balingoy dyan sa mawot. Mga tubo-tubo ba gani? Kuha ko dyan sa mawot, manibang magwa di sa Nagcarlan kasi mainitin ko ng maray. Di baga, oh, may kayo na sa mga tanom ni Lolo Jojo kan. Kinasta na yung mga kanding baga. Sa buli niya. Ano? Lubi-lubi ano, maski regalo na, ano, nagirang na. Pwede pang magulay, gulay tulos, gulay mga kuwan lang, magulay. Sigurado ang na, sa buli niya po niya. Ang ko anong kuwan, bulinaw. Pero pagkatapos adi, mga parekoy, maghahanap pa tayo ng ano, ng sili. Siyempre, hindi masaya ang ating gulay pagka walang sili. So, itong balingoy, mga parekoy, kasi sa Bicol, mga parekoy, ito, tinatawag ay ginigiris pa nito, ginigiris. Dito, ang tawag kasi sa ginigiris, dito ay talagang tinatadtad ng pinong-pino. So dito sa amin sa Laguna, wala na giris-giris. Purpiripit na lang kung sa Ingles, oh. Kita madali kita magagabi na baga. Dito niya po na talaga, oh. Ipiniripit yan, oh. Ito, di ba, oh. Kasimple, mga pare, pag ng dahon balingoy. Tanggalin niyo siyempre sa puro-puro, ta pag may puro-puro, ah. Di ba mapiri-pisi yan dito, di ba una magula sa puro-puro na yan.
No, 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 no.
Mga parekoy, mga parekoy, tuloy natin ang video pagluto ko ito. Kaya, antayin ko pagluto ko, magkapit ako ng magpunta ako ng niyog, saka maghanap ako ng ano, sili, pero hindi ko alam kung saan nakahanap. Kaya, sa pagbabalik namin, ay pagbabalik ko pala, abangan nyo ako magbabalik kasi maghanap tayo ng ano, ng sili, tapos bili pa tayo ng asin, saka siyempre, mga pansahog na bulinaw, tapos mga rekado, sibuyas, bawang, tapos paminta, tapos mga ano pa, kung ano pa mga asin. Sige, mga parekoy, mamaya, balikan ko kayo mamaya. Ay.
A few moments later.
Mga parekoy, tayo pa tayo ng sili dito sa kila Cooper.
Ayan. Sinimot na natin yung sili nila kasi medyo konti na lang kaya inubos natin yung sili. Mga may ayan, mga
A few moments later.
Yung mga parekoy, karating lang natin. So medyo malayo-layo kasi mga parekoy natin ng sili kaya nagmotor tayo. Kaya di ba yung mga Bicolano talaga, kahit malayo, mga sa sili lang, oh. Ganun mga paraan para makakuha lang ng sili. Ganun kami, ganun ako mga parekoy. So paano mga parekoy, magluluto na ako. Bye. Parekoy, inabutan na tayo ng gabi. Ay nagkuha pa tayo kasi ng sili. Medyo malayo-layo kasi sa nagsisili. So di bale. Ito yung pansahog ko mga parekoy, oh. Bulinaw, dilis. Tanggal natin ng ano, payo-payo para di mapait. Kasi pag sinama niyo kasi mga parekoy yung ulo nito, mapait. Kaya tatanggal natin ang ulo. Grabe, didilim na mga parekoy. Ano dyan? Hirap pala parekoy pagka mag-isa tayong katulong kaya ayan, mga madali tayo. So nakakudkod na rin ako mga parekoy. Yan bali ang gagawin ko ito ay talagang sabay-sabay na ito mga parekoy. Pati gata tapos yung gulay. Ay scramble na natin yan para pag naluto yan sabay-sabay. Saka pati yung sili sabay-sabay na rin. Maghanap pa tayo ng sili. Ay, talagang ganun talaga. Pagsabay-sabay na natin yan. Para sabay-sabay din maluto, right? So mga parekoy, ito naman sili naman natin gagawin. Tanggalin natin ang ano, ang tangkay para mabilis pagpisa nito. So mano-mano na lang pagpisa ko nito dahil ano nga, medyo gumagabi na, kailangan natin magmadali. Alright? At siyempre, ayan. Sarap ito mga parekoy. Yung mga paborito, paborito ko talaga yung may mga kunting sili lang, ayos na. Medyo konti lang nakuha natin sili mga parekoy kasi konti na yung bunga ng sili doon kay Kuya din. Pero salamat tayo dahil meron tayo nakuha ng sili. Doon ako lagi mga parekoy nakuha ng sili pagka wala akong sili. Mabait na naman sila kaya welcome tayo lagi mahingi.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Malaking bagay yung may tanim ka talaga sili. Mas malaking bagay siyempre sa akin kasi ako nanghihingi lang, hindi pala ako nagtanim. Importante talaga may sili. Ito mga parekoy yung sili. Kung may sili talaga masayang masaya ako kasi kailangan ko ito. Medyo mahilig talaga ako sili mga parekoy. Ayan, konti lang yan mga parekoy. Pero sapat na yun dyan sa gulay kasi parang konti lang yung gulay natin. Kailangan pa natin ng konti siguro. Ang konti pa yung ano, anghang. Yan. So yung mga hindi mga sanay kumain ng sili, hindi mo talaga kakayanin to. Pero sa atin mga pisain na natin sili. Kaya mga parekoy, mano-mano lang talaga. So, ito napakadelikado mga parekoy. Kaya mapipisa kayo nito, kailangan yung mata nyo, huwag nyo nga ganun. What? Dapat nakaganon kayo.
Siyempre, hindi naman masyado siyempre pikit na pikit. Siyempre, yung maliit lang mata ganyan. Parang nagpapatik ka lang. Para pagka may tumalsik na sili, hindi ka masyado matatalsikan. Yung iba kasi pagka sinabi talaga, kung ganun po mga parekoy, yung dapat, ganun lang, parang papatik ka lang. Yan. Tapos dahan-dahan lang, parekoy, hindi yung higil-higil ka. Baka nagpipisa lang ng ano, ng kuto. Right. Wala. Tagal mga parekoy talaga pag ganito, mano-mano ah. Pero di bali lang, kakayanin ko to. Alang-alang sa pamilya ko. Ayan mga parekoy, napisa na natin. Ayan. Siyempre, ilalagay natin. Halo-halo na yan mga parekoy. Scramble na yan dyan. Sayang mga parekoy yung sili. Kailangan yung mga buto kasi yan, mga sili. Yan yung ano, lasa sa buto. Kaya isama natin yung buto. Ayan. Yun. Right. Pinagpapawisan na tayo. So, kalahati lang ilalagay natin sibuyas para tipid tayo naman ng sibuyas na yun. Kalahati lang. Kaya pala, pinagpawisan na tayo. Ako lang pala. Pero, ano, ready to, ano pare ko, ready to cook na to pare ko kasi na-prepare na natin. Kapag natin nakapagpiga na tayo ng niyog. So, ngayon, pinagsama-sama na nga natin yung gulay, tapos dilis, tapos yung sili, tapos yung ano. Isa na ito mga parekoy. Kaya ito nga pala mga parekoy, itong bawang, mga pakaganda ito mga parekoy yung bawang. Kaya pag maggulay ito, dadamihin yung bawang kasi maganda sa high blood to. Makapagpa-control ng dugo ito mga parekoy. Mababang dali makapagpababa ng dugo. Pero baka wag lang, kung masobra sa bawang, baka may yung dugo nyo, yung kaya nyo na, sobrang baba. Bumaon sa ano, sa lupa. Kailangan, control lang mga parekoy. Kaya ba naman masobrahan. Sobrang ang dugo nyo. Bumaon sa lupa. Magiging kayo na dugo nyo. Kailangan konti lang, mga apat na bote lang. So, sakto lang yung mga parekoy. Yan. Ready to cook na ito mga parekoy. Alright. Isasalang na natin. Pagkatapos itong ng bawang. Alright, mga parekoy. Sila nga pala sa taas nagluto din langka. Kaya mamaya, bali magpapalitan na lang kami ng gulay. Bigyan ko sila ng gulay na lubi-lubi. Bigyan din ako nila langka. Ganun lang dito sa amin parekoy, palitan lang ng gulay. Kaya masaya. Right. Yung mga parekoy, nakasalang na. Pero kailangan natin siyempre halo-haloin kaya baka naman magkurta yung ating gata. Yan. Yan, mga parekoy. Ganun lang ang pagluto niyan. Sa na, ano, scramble na yan. Lubi-lubi. Pinaghalo na lubi-lubi, balingoy, tapos sa dilis na linagyan ng ano, gata. Alright. Shout out sa mga ano ah, inuulit ko nga pala yung mga Bicolanong mga mahilig sa lubi-lubi. Shout out sa inyo sa mga maurag sa lubi-lubi. Yan. Mga paralatik ning lubi-lubi. Yan oh.
Sa Bicol. Sa mga taga Bicol talaga, mga paralusi yan. Buli nga po niya. Alright, oh. Oh, mga para-Bicol, mga taga Bicol kamo, oh. Magsiba kamo ning lada. Ayan. Alright, mga parekoy. Mahirap kasi, mga parekoy, ano, yung mag-ano ka, mag-content ka ng ganito. Yung mag-isa ka, walang taga-video. Mahirap. Kaya, suportahan niyo ako sa aking, ano, page, ha. Sa aking channel. Alright. Malaking bagay yun. Sa mga pinsan ko nga pala, oh. Sa lahat ng mga pinsan ko nga pala na may mga cellphone, oh. Shout out sa inyo. Kumusta na kayo? Ito na pagkakataon para suportahan niyo ako sa aking, ano, video. Mga video-video. I-follow niyo ako. Yeah, right. Maraming salamat sa inyo. So, yun, mga parekoy, oh. Ito nyo, kumukulo-kulo na siya. Alright, yan. Yan ang saingan ko, mga parekoy. Gawa lang sa hollow blocks, tapos nagbilog tayo ng, ano, ng 9 mm na bakal. At siyempre, ipapakita natin yung, ano, kapaligiran natin. Yan. Medyo dumidilim na, mga parekoy, kaya kung nakikita nyo, pag iniikot natin ang video ko, dumidilim. So ayan, malapit nga pala kami sa star. Ayan, ito yung mga star namin. Siyempre, ito yung aming tahanan, barracks. At yun ang ating CR. Alright. So, kung mapapansin nyo, parekoy, napakadaming damo gawa ng itong mga kawayan na to. Walang tigil ang kalalaglag ng mga damo. Kaya araw-araw tayo nagwawalis dyan. Araw-araw din siya naglalaglag. So, ngayon, oh. Kita nyo, ayan. Bukal-bukal na talaga yung ano, kalayo niya. <laughs> Yun ang mga, ano, probinsyano. Parekoy, luto na ang ating, ano, ginataang, ano, lubi-lubi. Ginataang lubi-lubi. Kung sa Bicol, pinakulaw na lubi-lubi sa binabangutan ning bulinaw, tapos daon balingoy. Yan, mga parekoy, oh. Luto na yan, oh. So, paano, mga parekoy? So, pinakita ko lang sa inyo, mga parekoy, yung pagluto ng, ano, lubi-lubi. So, yan, oh. Kung nakikita nyo, mga parekoy, oh, talagang napakasarap niyan. Kahit sa malayuan o sa malapitan, talagang gulay na gulay yan. Oh, alright. Nagmumurumantika yan, mga parekoy. Kung sa Bicol, nagalana-lana. Yun, mga parekoy. So, salamat sa panonood nyo sa akin, ha. So, paano, mga parekoy? Ayan, luto na ang gulay natin. So, maya-maya, mga parekoy, kakain na rin ako. So, pinakita ko lang sa inyo yung pagluto ng lubi-lubi. Hindi na ako magbibideo sa pagkain ko dahil gumagabi na. So, madilim ang ating video kasi. So, paano, mga parekoy? Hanggang dito lang ang, ano, ha, ang video ko. Shout out sa lahat ng mga kapatid, oh, ang mga kababayan ko yan sa Bicol, oh. Shout out sa inyo lahat. Yan, ginulay na lubi-lubi na binangutan ning bulinaw. Ang tawag dyan sa atin, dinatik na lubi-lubi. Alright. Thank you for watching, mga parekoy.